Magandang gabi po muli mga kapatid ko kay Kristo. Ito po ang ating panibagong pagtatalakay sa Ebanghelyo sa araw na ito. Ito po ay ayon kay San Mateo, uh, chapter two verses thirteen hanggang eighteen. Ano ang pagninilayan dito? Una-una, lahat na misteryo na nangyari sa kanya na halos hindi maipaliwanag ng sinumang tao, pero nangyari sa kanya yon. Hanggang sa dumating ang pagkakataon na isinilang ang ating Panginoong Jesucristo. Mula sa pagpapakita sa kanya ng anghel, mula sa pagkaalam niya na ang kanyang pinsan na Elizabeth ay, uh, ay uh, manganganak, buntis din, at anim na buwan na buntis. Tapos yung agad-agad siyang pumunta doon sa Hebron kung saan nakatira si Elizabeth. Mula sa Bethlehem, one hundred thirty kilometers ang nilakad ni Mama Mary, makarating lang doon kay Elizabeth na kanyang pinsan. At doon siya namalagi sa loob ng tatlong buwan. Siguro hinintay muna manganak ang kanyang pinsan bago siya umuwi sa Bethlehem. Ibig sabihin, pumunta siya doon, buntis na. Kasi pagkatapos lamang ng Annunciation, pumunta siya doon. So, sa maraming pagkakataon na nangyari sa kanya ang mga bagay-bagay na hindi maipaliwanag ng simpleng tao. Kaya nga ang tawag sa ating simbahan, misteryo. Kasi Diyos lang ang nakakaalam sa lahat ng pangyayari. Isipin mo, dalaga magbubuntis. Dalaga kinausap ng anghel. Hindi nga makapaniwala dito ang ibang mga mananampalataya eh, na si Mama Mary kausapin ng anghel. Ganun ba siya kaimportanteng tao? Na kakausapin ng anghel? Ganun ba kaimportante? At ang bati pa sa kanya, Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Punong-puno ng biyaya si Mama Mary. Isipin mo kung batiin ka ng isang anghel na alam naman natin ang anghel ay banal. Utusan ng Diyos, oo. Pero banal ito. Babatiin ka na full of grace. Pagkatapos ang iba hindi naniniwala kay Mama Mary na may kinalaman sa ating kaligtasan. Ang dami-daming pangyayari, tapos nangyari nga, ipinanganak siya noong December twenty-five at taon-taon ating pong inaalala ito.
Sa loob ng simbang gabi na siyam, na siyam na araw, ang uh, tinuturo ng ating simbahan, paghahanda sa kanyang pagdating. Ihanda natin ating sarili. Maging magalak tayo habang naghahanda, excited tayo, darating ang ating Panginoong tagapagligtas ayon sa pinangako ng mga propeta ng mga nakaraan. Dumating. Dumating. Mula sa kanyang pagdating, mayroon tayong uh, mayroon tayong piyesta sa ating simbahan na tinatawag Solemnity of Mary sa loob ng walong araw. Hinayaan tayo o ginaguide tayo ng ating simbahan na magnilay. Pagnilayan natin ang mga pangyayari pagkatapos sa si Maria ay uh, ay uh, manganak, ang mga pangyayari na dapat nating pagnilayan, isipin ng malalim, isangguni sa Diyos, isangguni sa Banal Espiritu, upang higit nating maunawaan ang pangyayari. Nakita ninyo no twenty-six, kinabukasan lang, ang ebanghelyo ko agad eh, makakagulo-gulo dahil sa pagpasok ng bagong katuruan. Hindi bago, dahilan sa binago. Hindi po bago dahilan sa mas inayos. Pinalalim, pinagaan, pinadali ang pangunawa. Na mas madaling maunawaan, hindi tayo susunod sa litra ng batas na ibinigay ng Diyos sa pamamagitan ni Moses, kung hindi ang diwa nito ang ating susundin. Pero sabi doon, sa may dulo ng Ebanghelyo, ang mananatiling tapat hanggang wakas, ang siyang maliligtas. Kinabukasan, twenty-seven, ipinakita nga na may kaligtasan tayong hinihintay. Ang dulo ng lahat ng pangyayari, may kaligtasan. Pinakita yon sa Ebanghelyo tungkol po paglalarawan sa pangyayari na siya, ang Panginoong Kristo ay nabuhay na muli. Nabuhay siyang magmuli. Kaya ang kaligtasan natin assured dahil kung siya po ay tagapagligtas natin, ipinakita niya na siya mismo unang ligtas sa kanyang sarili. So kaya niyang magligtas dahil siya rin mismo naligtas. Nakita niyo po? Pero sa mga pagkakataon, nagsimula na po ang uh, mga uh, persecutions, yung mga paglalaban-laban, yung resistance, habang pumapailan lang ang ating uh, mga babasahin, nalaman po natin Na hindi pumunta ang ating Panginoong Kristo rito para sabayan, ayunan ang mga nangyayari sa lipunan. Manangyaring kaalaman at nahirati sa mga dating kaugalian at gawain na lumalayo sa kalooban ng Diyos. Lumayo, lumalayo sa tunay na intensyon kung bakit ginawa ng Diyos ang kanyang batas at ibinigay sa mga propeta. Lumalayo. Kaya nga po eh, tulad ng sinabi ko, ninais ng Panginoon, ng Diyos, na ang anak na niya mismo pupuntahin sa lupa para siyang hindi lamang magpaliwanag, kung hindi isabuhay at gayahin natin ng mga mananampalataya niya kung paano ang dapat ang pagsunod sa kalooban ng Diyos, kung paano ang pagmamahal, kung paano ang pagmamalasakit, paano ang pag-offer ng sarili, paano ang uh, pagbalik tanaw sa mga kaloob sa atin ng Panginoon, ng Diyos, sa araw-araw, sa lahat ng pagkakataon. Mas madali, subalit may kaunting sakripisyo. Hindi lang kaunti, malaki ang sakripisyo talaga. Dahil doon nagsimula ang mga murder na nangyayari. Katulad sa unang murder na nangyari kay Esteban, kauna-unahang murder victim dahil lamang sa hindi kagad-agad tinanggap ng mga nakikinig sa kanya ang mga sinabi niyang tungkol sa Panginoong Kristo. At ngayon, twenty-eight, mas maraming murder ang nangyari. Kasi, dahilan sa kabuhungan ni Haring Herodes. Alam mo si Herodes, sanay, nabaliwalay ng buhay ng sino man, sino man. Pinapatay niya ang anak niya nung malaman niyang nagbabalak ang anak na pumalit sa kanya. Kahit asawa niya, pinapatay niya kapag natunugan niya na may binabalak na palitan siya sa trono. Kaya, praning na praning si Herodes. Anumang pangyayari na maaring magdulot sa kanya na mawala sa pwesto, masyado siyang adelantado. Gusto niyang unahan. Kaya nung mabalitaan niya na may tatlong mago na pupunta at hinahanap ang napangako na pag uh, kakatawang tao, pagsilang ng manunubos, sinabi niya, ay, pag natagpuan ninyo, balitaan ninyo ako, at ako man ay sasamba rin sa kanya.
Pero hindi pala iyon ang layunin niya pagsamba. Ibalita sa kanya uli dahil sa papatayin niya dahil nga kinakatakutan niyang ito ang susunod sa kanya. Aagaw sa kanyang trono. Kaya galit na galit siya nung itong tatlong mago dahil sa guidance ng anghel, hindi na pinadaan doon sa dati niyang dinaanan papunta sa kaharian ni Herodes. Lumayo ang daanan nila hanggang sa nakauwi sila sa kanilang sa kanilang uh, sa kanilang lugar. Nagalit si Herodes. Nako, inisahan ako nitong tatlong kausap ko. Akala ko matitino. Inisahan ako. At dahil sa kanyang pagnanais na matiyak na walang papalit sa kanya, inorderan niya ang kanyang mga sundalo na pagpapatayin ang lahat, lahat ng mga kabataang lalaki sa Bethlehem na mula dalawang taong gulang pababa. At ayon, ayon po sa mga scholars, umabot po ng mahigit one hundred thousand na kabataan ang napatay, ang pinatay. Mga kabataang inosente, wala pang alam ito, wala pa itong kasalanan kung tutuusin na nagawa. Wala pa kung mayroon man original sin, hindi nila kasalanan yon. Mana lang mula kay Adan sa kay Eva. Pero sila mismo, inosenteng inosente. Yun po ang araw kung bakit na mayroon tayong araw ng inosente. Nang palagay naman ng iba, katulad sa mga nangyari sa Pilipinas, araw doon ng pagsisinungaling. Pagsisinungaling dahil mangako ka, eh December twenty-eight. Ibig sabihin, malamang sa malamang, hindi susundin. Pwede rin naman na hindi lamang doon sa mga bata, kung hindi gayahin natin yung ginawa ng tatlong mago na nagsinungaling sila, hindi na bumalik kay Herodes. Na ikinagalit naman ni Herodes. Oh, kaya, muli, sa isang panaginip, pumasok ang anghel sa panaginip ni Jose at sinabi, bumangon ka, dalhin mo ang mag-ina. Magtago muna kayo sa Ehipto at hanggat hindi ko sabihin sa iyo, huwag kang bumalik dito. Ganon ang nangyari. Kaya nailigtas si Jose, si Maria at si Jesus sa pagnanais ni Herodes na patayin. Parehong pangyayari sa panahon din ni Moses, di ba? Na kung hindi naunahan ng magulang ni Moses, ng nanay ni Moses, na ilagay siya sa Ilagay siya sa basket na ginawa na nilagyan ng pandikit para hindi pasukan ng tubig, tapos pinaanod doon sa ilog. At nakuha siya ng uh, kapatid ng Paraon. Patay sana si Moses. Kaya lang, ninais ng Diyos na masunod ang kanyang kagustuhan, paraan upang masunod ang kanyang pangako sa pagliligtas. Gumawa ang Diyos ng paraan para hindi abutin ng kamay ng gustong pumatay sa kanila. Kay Moses at saka kay Jose, kay Jesus. Kaya, yun ang nangyari. Yun ang nangyari. At uh, muli, nung namatay si Herodes, muling bumalik ang anghel at sinabihan siya, pwede ka na bumalik, patay na si Herodes. Bumalik nga. Sa Bethlehem sila. Ano ang punto dito, mga kapatid? Una, yung sabi na nating likas na kasamaan ng tao na walang pakundangan sa isang sanggol. Hindi masyado binibigyan ng malaking pansin ang mga sanggol. Nakita nyo nga, ngayon may mga pagkilos na sa Kongreso na gawing legal ang aborsyon. Ano yun? Eh, dugo lang daw yun eh. Hindi naman buhay pa yun na tao. Dugo pa lang, two months. Dugo pa lang. Kaya pwede bang alisin? Wala pang mapapatay doon. Wala pang buhay. Mali. Hindi mo ba? Mali. Kasi, tinuturo sa atin yan na yung semen ng lalaki at semen ng babae, pag dumaloy, papunta sa fallopian tube, mula ang egg sa ano, ovary, papunta sa fallopian tube, dumadaloy, lumalangoy ito ng dahan-dahan. At ang semen ng lalaki, lumalangoy, nagko-contest nga eh. Kung sino ang makauna doon sa cervix pagpasok, pagkatapos sino ang unang makasama doon sa egg cell ng babae. So bakit lumalangoy? Kasi buhay. May buhay na. Una nang itinanim ng Diyos ang buhay doon sa sperm cell at sa egg cell. Nagsama sila at nagsanib sila parehong buhay. Hindi dugo. Hindi dugo lang. Buhay na cell. Nakita nyo sa mga video, parang tadpole na lumalangoy-langoy, buhay. Kaya, pag hinadlangan mo na mabuo ito, pinatay mo. Yung dalawang buhay na naging isa, pinatay mo.
Di sabihin natin, hindi mahalaga yon dahil dugo pa lang. May sagutin ka sa Diyos. May sagutin ka sa Diyos dahil nagbigay na siya ng buhay. Buhay ay galing sa Kanya. Hininga niya yun eh. Hindi nga ba? Balikan natin si Adan saka si Eva. Ito na lang si Adan. Luwad. Nagsimula sa luwad. Alikabok na inipon ng Diyos. Kinording tao. Patay. Hininga niya na buhay. So, ang ating buhay, ang lahat ng buhay ng mga buhay, ay nanggaling ang Espiritu sa Diyos na ikinabubuhay natin. Mula pa lang sa sinapupunan, may buhay na na inihip ang Diyos doon sa sperm cell at egg cell. Kaya nga lumangoy eh, dahil buhay. Kasi kung patay ito, naanod sana. Meron bang naanod na paakyat? Sa agos? Wala eh. Wala. Kung anod ito, pababa. Lalabas. Sa ari ng babae. Di ba? Pero hindi, lumangoy. Tumuloy hanggang sa magkita sila. Isa lang ang kinakailangan pumasok sa egg cell para mabuo ang isang tao na katulad sa atin na malalaki na. Isipin mo, kung hindi natin bigyan ng pansin ito, maliit, hindi mahalaga. Pero dahil buhay ito, may buhay na binigay ang Diyos doon, tayo po ay nakagawa ng isang malaki at uh, mortal na kasalanan sa Diyos dahil hinadlangan natin, pinatay natin ang buhay na kanyang inilagay, hininga doon sa sperm cell and egg cell. So, ang daming Herodes. At ngayon, may balak pang maging legal ang pagiging Herodes. Walang kamulat-mulat, walang kamaang-maang yung mga maliliit. Papatayin mo dahil lamang sa pagnanais mo na walang papalit sa iyo. Dalawa lang naman yun eh. Paglikanan, kaliwa. Paglitaas, baba. Kaya, ang ating mga kapatid, sino mang kapatid, lalo't higit yung mga kapatid na kulang sa buhay, kulang sa kabuhayan, kulang sa kaalaman, mas higit po nating pagsilbihan. Dahil sila yun ang mukha ng ating Panginoon nung sinabi niya, nung pinakain ninyo ang hirap, pinakain niyo ako.
Nung pinainom ninyo ang nauhaw, pinainom niyo ako. Nung binigyan ninyo ng damit yung walang maisuot, binigyan niyo ako ng damit. Nung dinalaw niyo ako, dinalaw niyo yung may sakit, ako ang dinalaw niyo. Nung dinalaw niyo ang, ang uh, nakakulong, dinalaw niyo ako. Noong uh, uh, pinalibing ninyo ang patay, pinalibing niyo ako. Kasi doon mo makukuha, makikita ang mukha at kalagayan, kalikasan ng Panginoon sa pamamagitan ng mga wala at kapos. Kaya mga kapatid, salamat at uh, mayroon tayong uh, simbahan na patuloy nagbibigay sa atin ng guidance upang hindi tayo mapariwara. Mayroon tayong banal na Espiritu na siyang magtutuwid sa ating pag-isip at damdamin upang hindi natin magawa ang pwede natin gawin kahit na mali.